Marcos, ikalabing limang kabanata.
Kinaumagahan, nagpulong agad ang mga punong pari ng mga Hudyo, mga pinuno ng bayan, mga tagapagturo ng kautusan, at iba pang bumubuo ng Sanedrin. Ipinagapos nila si Jesus at dinala kay Pilato.
Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Tanong sa kanya ni Pilato.
Kayo ang may sabi niyan.
Tugon naman ni Jesus. Nagharap ng maraming paratang ang mga punong pari laban kay Jesus, kaya't siya'y muling tinanong ni Pilato.
Wala ka bang isasagot? Narinig mo ang dami ng kanilang paratang laban sa iyo.
Ngunit hindi pa rin tumugon si Jesus. Kaya't nagtaka si Pilato. Tuwing pista ng Paskwa, si Pilato ay nagpapalaya ng isang bilanggo, sino mang hilingin sa kanya ng taong bayan. May isang bilanggo noon na ang pangalan ay Barabas. Kasama siya sa mga naghimagsik at nakapatay siya noong panahon ng himagsikan. Nang lumapit ang mga tao kay Pilato upang hilingin sa kanya na gawin niya ang dati niyang ginagawa, tinanong sila ni Pilato.
Ibig ba ninyong palayain ko ang hari ng mga Hudyo?
Alam ni Pilato na inggit lamang ang nag-udyok sa mga punong pari upang isakdal si Jesus. Ngunit sinulsulan ng mga punong pari ang mga tao na si Barabas ang hilinging palayain. Kaya't muli silang tinanong ni Pilato.
Ano naman ang gusto ninyong gawin ko sa taong ito na tinatawag niyong hari ng mga Hudyo?
Sigaw ng mga tao.
Bakit? Ano ba ang kasalanan niya?
Tanong ni Pilato. Ngunit lalo pang sumigaw ang mga tao.
Ipako siya sa krus!
Sa paghahangad ni Pilato na mapagbigyan ng mga tao, pinalaya niya si Barabas at si Jesus naman ay kanyang ipinahagupit at pagkatapos ay ibinigay sa kanila upang ipako sa krus. Dinala ng mga kawal si Jesus sa bakuran ng palasyo ng gobernador at kanilang tinipon doon ang buong batalyon. Sinuotan nila si Jesus ng balabal na kulay ube. Kumuha sila ng sangang matinik, ginawa yung korona at ipinutong sa kanya. Pagkatapos, sila'y patuyang nagpugay at bumati sa kanya.
Mabuhay ang
Hari ng mga Hudyo!
Siya'y pinaghampas sa ulo, pinagduduraan at takot siyang niluhod-luhuran. Matapos kutyain, siya'y hinubaran nila ng balabal na kulay ube, sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus. Nasalubong nila sa daan ang isang lalaking galing sa bukid, si Simong taga-Sirene, ama nina Alejandro at Rufo. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus. Kanilang dinala si Jesus sa lugar na tinatawag na Golgota, na ang ibig sabihin, pook ng bungo. Binigyan siya ng alak na may kahalong mira, ngunit hindi niya ito ininom. Ipinako siya sa krus at saka pinaghati-hatian ang kanyang damit sa pamamagitan ng palabunutan. Ikasyam ng umaga nang ipako siya sa krus. Isinulat sa itaas ng krus ang sakdal laban sa kanya, ang hari ng mga Hudyo. May dalawang tulisang kasabay niyang ipinako sa krus, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Ininsulto siya ng mga nagdaraan. Pailing-iling nilang sinasabi,
<laughs> O ano? Di ba ikaw ang gigiba sa templo at muling magtatayo nito sa loob ng tatlong araw? <laughs> Bumaba ka sa krus at iligtas mo ngayon ang iyong sarili!
Kinukutya rin siya ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Wika nila sa isa't isa,
Iniligtas niya ang iba, ngunit di mailigtas ang sarili. <laughs> Makita lamang nating bumaba sa krus ang Mesiyas na yan na hari daw ng Israel. <laughs> Maniniwala na tayo sa kanya. <laughs>
Nilait din siya ng mga nakapakong kasama niya. Nagdilim sa buong lupain mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon. Nang ikatlo na ng hapon, sumigaw si Jesus,
Eloi, Eloi, lema sabachthani?
na ang ibig sabihin ay,
Diyos ko! Diyos ko! Bakit mo ko pinabayaan?
narinig ito ng ilan sa mga nakatayo roon at kanilang sinabi,
Pakinggan ninyo! Tinatawag niya si Elias.
May tumakbo upang kumuha ng isang espongha. Ito'y binasa ng maasim na alak. Inilagay sa dulo ng isang patpat at ipinasipsip kay Jesus.
Tingnan nga natin kung darating si Elias upang iligtas siya.
Sabi niya, Sumigaw ng malakas si Jesus at pagkatapos ay nalagutan ng hininga. At napunit sa gitna ang tabing ng templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nakatayo sa harap ng krus ang kapitan ng mga kawal. Nang makita kung paanong namatay si Jesus, sinabi niya,
Tunay ngang anak ng Diyos ang taong ito.
Naroon din ang ilang babaeng nakatanaw mula sa malayo. Kabilang sa kanila si Maria Magdalena, si Mariang ina ni Santiago na nakababata at ni Jose at si Salome. Mula pa sa Galilea ay sumusunod na sila at naglilingkod kay Jesus. Naroon din ang iba pang mga babaeng kasama ni Jesus na pumunta sa Jerusalem. Nang dumidilim na, dumating si Joseng taga-Arimatea, isang iginagalang na kagawad ng Sanedrin. Siya rin ay naghihintay na maghari ang Diyos. Dahil araw noon ng paghahanda o bisperas ng araw ng pamamahinga, naglakas loob siyang lumapit kay Pilato upang hingin ang bangkay ni Jesus. Nagtaka si Pilato nang marinig niyang patay na si Jesus. Kaya't ipinatawag niya ang kapitan at tinanong kung ito'y totoo. Nang malaman niya sa kapitan na talagang patay na si Jesus, pumayag siyang kunin ni Jose ang bangkay. Ibinaba mula sa krus ang bangkay ni Jesus at binalot sa telang lino na binili ni Jose. Pagkatapos, ang bangkay ay inilagay sa isang libingang inuka sa bato. At iginulong ni Jose ang isang malaking bato sa pintuan ng libingan. Nagmamasid naman sina Maria Magdalena at Mariang ina ni Jose, at nakita nila kung saan inilibing si Jesus.